Yo, magandang araw sa inyong lahat at sa lahat ng mga kakosa natin dyan. Bali, ito pala yung karugtong o part two ng pagpunta natin sa Xinshe Flower Festival. Kung hindi niyo pa napapanood yung part one, nandito yung link sa comment section. Pakicheck niyo na lang mga kakosa. So ito na nga, bali yung one hour ay forty-three minutes na biyahe dapat namin, naging limang oras bago kami makarating dito sa Flower Festival. Anyway, move na tayo doon mga kosa. So ito nga, nakarating na kami rito. Napakarami tao mga kosa, parang piyesta. Ibang level na din yung gutom namin dito mga kosa. Ikaw ba naman mag-bike na limang oras? Alright, quick pow! Dito lang pala namin iniwan yung mga bike namin sa gilid. Tapos ito nga, inanap agad namin yung bila ng mga pagkain. Kakain muna kami dahil gutom na gutom na kami mga kosa. Bumalik kami ng pansit, tsaka ng pritong kamote. Nice ka nga ako doon sa kamote. Ang mahal, isang daan ng isa. Nakatapos na rin pala ako kumain dito. Ito yung mga kosa naman natin na kumakain kasi medyo nahuli sila eh. Mahaba kasi pila doon sa bila ng mga pagkain. Sobrang dami tao kasi mga kosa. Time check muna mga kosa, ten forty-two na nang makarating kami rito. five twenty-four ng umaga nang umalis kami doon sa dorm. Gano'ng kahaba yung biniyahe namin mga kosa. Dapat alas otso nandito na kami eh. After namin kumain, ito nagwa-warm up na kami para makapaggala-gala na. Wala palang entrance dito mga kosa, libre lang dito. Yung mga pagkain lang ang babayaran nyo, alright. Crick pow! Eto nga, habang nagpapababa kami na kinain, nagmamasid-masid muna kami rito. Titingnan namin yung mga kapaligiran. Ang ganda nga eh, para nasa disyerto ng mga bulaklak. Alright, crick pow! Nung medyo na mas masa kami, ito, nagyaya na yung mga kosa natin. Mag-ikot-ikot na raw kami. Tara, sama kayo mga kosa. Pero bago daw namin simulan ng paggagala, mag-C R muna daw kami para dire-diretso na para wala daw abala. After namin maka-C R, hinihintay na lang namin yung iba. Ang galing nga rin ginawa nila dito eh, lagyan nila ng lobo para tandaan ng C R. Para kahit nasa malayo ka, alam mo kung nasan yung C R. After namin maka-C R lahat, ito, nagsimula na kami mag-ikot-ikot. Shout out daw pala kay ating naka-brown, sabi ni ano. Alright, crick pow! Daddy? Nakapila pala kami rito para magpa-picture doon sa booth. Marami kasing tao eh, kaya kailangan may pila. After namin makapag-picture, ito, papunta naman kami dito sa parang castle na puno-puno ng bulaklak. Sobrang ganda nito parang castle mga kosa, para ka nasa Netherlands, yung lugar nila Peter Pan. Alright, crick pow! Ito naman yung mga kakosa natin, kanya-kanyang selfie na sila. Siyempre, hindi rin tayo papatalo, kailangan meron din tayong solong kuha rito. Baka si Kosa yan. Daddy? Heto naman yung higanting tao na gawa sa mga bulaklak mga kosa. Tingnan niyo kung gaano karaming tao mga kosa. Sobrang dami turista. Sabado kasi eh. Wrong timing yung punta namin. Mahigit isang oras din kami nagkikot-ikot dyan. Hindi na namin nakuha na ng video iba. Pag andito ka na kasi hindi man na maisip kumuha ng mga video. Sobrang mamamangha kasi sa mga bulaklak. After namin mag-ikot, ito, nagyaya na yung mga kosa natin. Umuwi na raw kami, baka kasi kami gabihin. Kakapain kasi uli namin yung bagong daan. Maghahanap kami ng bagong daan, hindi lang kami dadaan doon sa dinaanan namin kanina. Limang oras yun eh, bago kami makarating dito. Kung susumahin, one hour and forty-three minutes lang naman, kaya mo na makarating dito. Yung kanina papunta, mahigit limang oras ata kami nagbike. Pagdating nga namin dito sa labas, nakakita kami ng alimasag, binebenta.
Tapos ito, nagre-ready na kami. Ini-ready na rin namin yung bagong Google Map na dadaanan namin. Sure bull na daw to, sabi ng mga kakosa natin. After ng ilang minuto, ito, sinundan na namin yung sinasabi ng Google Map. Nagsimula na uli kami pumadyak. Estimate namin makakarating kami sa dorm mga alas dos pasado mga kosa. After na kalahating oras sa pagpadyak, nag-stop over muna kami rito sa seven eleven para mag full charge. Nade-dehydrate na kami. Bibili muna kami ng tubig. Heto rin mga kakosa natin. Tama, pahinga muna kami rito. Pahinga muna kami na kahit mga twenty minutes. After namin makapagpahinga, ito, nagsimula na uli kami pumadyak. Wala na stop over to mga kosa. Dire-diretso na to hanggang dorm. Wrong timing yung panahon, di nakisama, tirik na tirik yung araw mga kosa, ang sakit sa ulo. Pero laban lang, tuloy lang sa pagpadyak. Alright, crick pow! Dito na din pala kami dumaan sa bike lane para safe. Karamihan pala sa mga bike lane dito, mga dating rails. Nirenovate nila, ginawa na lang bike lane, o kaya mini park. After na mahigit isang oras namin pagpadyak, eto nakarating na kami dito sa lugar namin mga kosa. Alright, crick pow! At ito na nga, sabi nga na matatanda, sa hinaba-haba man na prosesyon, sa simbahan pa rin ang bagsak. Alright, crick pow! So andito na nga kami sa dorm namin mga kosa. Alas dos pasado na kami nakarating dito. Thank you Lord. Safe ang lahat, nakauwi kami na ligtas. Alright, crick pow! Big shoutout nga pala sa mga nag-prepare na kakainin namin. Kay Edlord at kay Alan, nagluto sila ng lagang buto-buto. Alright, crick pow! Pagdating nga namin, naghubad lang ako ng jacket at agad ang binuksan ko. Gutom na gutom na ako mga kosa, kaya ito, nagsandok na ako na makakain ko. To the highest level yung gutom ko rito mga kosa. Tapos ito, kanya-kanya sandok na rin yung mga kakosa natin. Bahala na kayo dyan. Basta ako, di na mapapaawat. Galit-galit muna tayo mga kosa. Abangan nyo nga pala yung mga pupuntahan pa namin sa susunod na day off namin. Pero bago pa namin maubos tong kinakain namin, dito lang puputol itong video na to. Magkita-kita lang na tayo sa mga susunod pa namin na video. Okay? Peace out! Good pow!